May mga kulay na hindi lang nakikita ng mata, kundi tumatawag direkta sa kaluluwa. May mga kulay na parang pintuan patungo sa bagong yugto ng buhay. At ngayong papalapit ang 2026, may anim na kulay na maaring maging gabay mo sa pag-angat. Sa pagdaan ng panahon, napagtanto ng mga sinaunang pilosopo na ang mga simbolo sa ating paligid ay may sariling lakas. Sa taon ng Fire Horse, mas matindi ang apoy, mas mabilis ang galaw at mas malakas ang panghila ng mga kulay na nagdadala ng kapayapaan at katatagan. Ang bawat kulay ay parang paalala na ang tunay na lakas ay dumarating kapag payapa ang loob. Sa gitna ng ating paglalakbay, kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at pakishare na din ito sa iyong mga kaibigan at tayo nang baguhin ang pananaw natin sa buhay. Sa salita ni Seneca, ang taong nagtataglay ng panloob na kapayapaan ay may hawak na kayamanang hindi maaagaw. Kaya ang bawat kulay ay hindi lamang pampaswerte kundi paalala ng direksyong dapat tahakin. Ang mga swerteng kulay ngayong 2026 ay hindi lamang para sa dekorasyon o personal na kagustuhan. Ito ay simbolo ng pagkilos, pagbangon at tahimik na tapang. At bawat kulay ay susi upang mas maunawaan ang sarili sa gitna ng gulo ng mundo. Ngayon habang binubuksan natin ang mga kulay na ito, hayaang maramdaman mo ang lakas na nagmumula sa loob. Dahil ang taon ng Fire Horse ay hindi ordinaryong taon. Ito ay panahon ng muling paglitaw ng tapang at ningas na matagal mo nang kinikimkim. Kulay number 1, pula or red. Ang pula ay ang kulay na nagbubukas ng lakas sa taon ng Fire Horse at sumisimbolo sa tapang na tumatagos hanggang kaluluwa. Ito ang kulay ng matatag na panimula at kulay na nag-uudyok ng determinasyong hindi madaling matibag. Sa pagpasok ng 2026, ang pula ay nagsisilbing paalala na ang malinaw na desisyon ay daan patungo sa pag-angat. Ito ay kulay ng mga taong handang kumilos kahit hindi pa perpekto ang sitwasyon, at kulay na nagbibigay puwersang magpatuloy sa gitna ng pagdududa. Ayon sa mga sinaunang Stoic, ang tunay na lakas ay nagmumula sa tahimik na kontrol ng sarili. Ganyan din ang bigat na hatid ng pula, isang lakas na hindi kailanman maingay, ngunit laging totoo. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas nagiging malinaw ang kahalagahan ng disiplina. Mas nauunawaan ang pagkakaiba ng galaw na may layunin at galaw na dala lang ng bugso ng damdamin, at mas tumitibay ang loob upang manatili sa tamang direksyon. Kung ang ibang kulay ay nagbibigay lamig at katahimikan, ang pula ay nagbibigay alab at paggising. Ito ang kulay ng pagkilos at katatagan, at kulay ng pusong handang harapin ang mga hamon ng may tapang at paninindigan.
Kulay number 2, asul o blue. Ang asul ay kulay ng lalim at katahimikan, isang paalala na kahit umiinit ang enerhiya ng taon ng fire horse, kailangan pa rin ang malamig na pag-iisip. Ito ang kulay na nagpapakalma sa bigat ng mga sitwasyon at kulay na nagbubukas ng espasyo para sa mas malinaw na pag-unawa sa bawat hakbang. Sa pagpasok ng 2026, ang asul ay magiging gabay para sa mga taong gustong magkaroon ng matatag na direksyon sa gitna ng mabilis na pagbabago. Ito ay kulay ng paghinga bago gumawa ng mahahalagang desisyon at kulay ng mga taong mas pinipili ang kapayapaan kaysa sa paghabol sa mga bagay na hindi nakakatulong sa pag-unlad. Ayon sa mga sinaunang Stoic, ang tunay na katahimikan ay hindi kawalan ng ingay, kundi ang kakayahang manatiling payapa sa loob kahit magulo ang paligid. Ganyan ang lakas ng asul, isang lakas na tahimik pero hindi natitinag, at laging handang umalalay sa sandaling mabigat ang mundo. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas lumalalim ang pag-unawa sa kahalagahan ng pagkontrol sa emosyon. Mas nagiging malinaw na hindi lahat ng laban ay dapat salubungin at mas lumalakas ang kakayahang pumili lamang ng mga bagay na tunay na makakatulong sa kapayapaan ng loob. Kung ang pula ay nagbibigay apoy at lakas, ang asul naman ay nagbibigay direksyon at balanseng, pag-iisip upang hindi masunog sa sariling sigla. Ito ang kulay ng kalmadong tapang na hindi kailanman nagmamadali. At kulay ng isang espiritung marunong huminto, magnilay at kumilos ng may linaw at layunin. Kulay number 3, ginto or gold. Ang ginto ay kulay ng karangalan at malinaw na pagtanaw sa sariling halaga. Isang paalala na ang tunay na yaman ay nagsisimula sa panloob na lakas. Ito ang kulay ng mga taong marunong pahalagahan ang kanilang kakayahan at kulay na nagbubukas ng oportunidad para sa mga handang kumilos ng may dignidad. Sa pagpasok ng 2026, ang ginto ay nagiging simbolo ng pag-usbong at pag-angat mula sa mga luma at mabibigat na sitwasyon. Ito ay kulay na nagbubukas ng pinto patungo sa mas matatag na landas at kulay na nagbibigay inspirasyon upang maging mas bukas sa mga posibilidad na dati ay hindi makita. Ayon kay Epictetus, ang tunay na kayamanan ay ang kakayahang maging kontento sa kung ano ang nasa iyo ngayon. Ganyan ang diwa ng ginto, isang paalala na ang halaga ng tao ay hindi nakasalalay sa dami ng pag-aari kundi sa tibay ng kalooban. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas lumalakas ang tiwala sa sarili. Mas nauunawaan mong ang pag-unlad ay hindi biglaan kundi bunga ng araw-araw na pagpupursige. At mas nagiging malinaw na ang tunay na ginto ay ang disiplina at paninindigang hindi madaling nababasag. Kung ang pula ay apoy at ang asul ay katahimikan, ang ginto naman ay liwanag na gumagabay sa gitna ng paglalakbay. Ito ang kulay ng pag-angat ng may kababaang loob at kulay ng isang pusong handang yakapin ang bagong yugto ng buhay ng may tapang at karunungan.
Kulay number 4, green. Ang berde ay kulay ng paghilom at pag-usbong, isang paalala na kahit gaano kabigat ang mga nagdaang taon, may mga bagay na muling tumutubo sa tahimik na paraan. Ito ang kulay ng panibagong simula at kulay na nagpapalakas sa pag-asa ng isang kaluluwang malayo na ang narating sa laban ng buhay. Sa pagpasok ng 2026, ang berde ay nagiging gabay para sa mga taong gustong mag-cultivate ng mas maayos na ritmo sa kanilang araw-araw na buhay. Ito ay kulay ng paghinga at pagbalik sa sarili. At kulay ng pagpapaalala na hindi kailangang madaliin ang pag-unlad dahil may tamang panahon ang lahat. Ayon sa mga sinaunang Stoic, ang kalikasan ay laging gumagalaw ayon sa tamang oras at tamang daloy, at ang taong sumusunod sa ritmo nito ay nakakamit ang katahimikan. Ganyan ang hatid ng berde, isang lakas na hindi nagmamadali, ngunit palaging umaabot kung saan ito dapat makarating. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas nagiging malinaw ang kahalagahan ng pagpapahinga at pag-alaga sa sarili. Mas nauunawaan na ang paghilom ay bahagi ng pag-unlad, hindi hadlang dito. At mas lumalakas ang loob na bitawan ang mga bagay na pumipigil sa pagkakaroon ng kapayapaan. Kung ang ginto ay liwanag at biyaya, ang berde naman ay pagbalik sa pundasyon ng buhay. Ito ang kulay ng paglago na hindi kailangan ng ingay para mapansin. At kulay ng pusong handang bumalik sa tamang direksyon ng may lakas na hinugasan ng katahimikan. Kulay number 5, puting liwanag or white light. Ang puting liwanag ay kulay ng kalinawan, ang espasyong walang labis at walang kulang, isang paalala na ang tunay na lakas ay nakikita sa pagiging simple. Ito ang kulay ng mga taong marunong magbawas ng bigat na hindi na kailangan, at kulay na nagbibigay ng malinis na daan para sa bagong simula. Sa pagpasok ng 2026, ang puting liwanag ay simbolo ng paghubad sa mga lumang gawi upang makagawa ng mas malalim na pagbabago. Ito ay kulay ng paghinga ng maluwag matapos ang mahabang paglalakbay at kulay ng pagdedesisyong pumili lamang ng mga bagay na sumusuporta sa kapayapaan ng loob. Ayon sa karunungan ng mga Stoic, hindi nagiging malaya ang tao sa pagkuha ng marami, kundi sa pag-alis ng hindi mahalaga. Ganyan ang lakas ng puting liwanag, isang paalala na ang malinaw na puso ay kayang makakita ng direksyong hindi kayang abutin ng magulong isipan. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas nagiging malinaw kung alin ang dapat panatilihin at alin ang dapat bitawan. Mas nauunawaan na ang katahimikan ay puwersang nakakapagpatatag ng kaluluwa. At mas lumalakas ang kakayahang tumayo sa gitna ng kaguluhan nang hindi natitinag. Kung ang berde ay paghilom, ang puting liwanag naman ay kaliwanagan pagkatapos ng paghilom. Ito ang kulay ng bagong pahina at kulay ng pusong handang magsimula muli ng may malinis na kalooban at matatag na paninindigan.
Kulay number 6, pilak o silver. Ang pilak ay kulay ng karunungang hinasa ng panahon, isang paalala na ang tunay na lakas ay hindi sigaw kundi aral na dinala mula sa mga pinagdaanang hamon. Ito ang kulay ng pagninilay at kulay na nagbubukas ng mas malalim na pag-unawa sa sarili. Sa pagpasok ng 2026, ang pilak ay nagiging simbolo ng katalinuhan. Sa pagdedesisyon at pagkilos, ito ay kulay ng mga taong hindi basta sumusugod ng walang direksyon at kulay na nag-aalay ng katahimikan bago ang mahalagang hakbang. Ayon sa aral ng mga Stoic, ang tao ay lumalakas hindi dahil sa dami ng tagumpay, kundi dahil sa kakayahang manatiling matatag sa gitna ng unos. Ganyan ang likas na bigat ng pilak. Isang lakas na kumikilos ng walang yabang, ngunit laging may lalim. Sa pagyakap sa kulay na ito, mas nagiging malinaw ang kahalagahan ng pag-iingat at mahinahong pag-iisip. Mas nauunawaan kung gaano kahalaga ang pagkilala sa mga bagay na dapat panghawakan at mga bagay na kailangang bitiwan. At mas lumalakas ang kakayahang pumili ng landas na hindi agad halata ngunit tama para sa sariling kapayapaan. Kung ang puting liwanag ay kalinawan, ang pilak naman ay karunungang nagmumula sa karanasan. Ito ang kulay ng pagtitimpi at matalinong pag-unlad, at kulay ng pusong natutong maglakad nang hindi nagmamadali dahil alam nitong ang bawat hakbang ay may saysay. Ang bawat paglalakbay ay may sandaling tahimik kung saan nauunawaan natin ang bigat ng mga aral na natamo. Ito ang sandaling nagpapakita na ang kulay, tulad ng buhay, ay may sariling ritmo at kahulugan. At ang bawat kulay ay nag-iiwan ng marka sa paraan ng ating paglakad sa mundo. Sa gitna ng ating pagninilay, kaibigan at kapatid, muli inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at pakishare na din ito sa iyong mga kaibigan at tayo nang baguhin ang pananaw natin sa buhay. Ang paanyayang ito ay hindi lamang tungkol sa pagsubaybay, kundi tungkol sa pagsama sa isang paglalakbay ng pag-unawa at pag-unlad, isang hakbang patungo sa mas malinaw at mas matatag na kalooban. Kung paanong ang kulay ay may lakas na magbago ng pananaw, gayon din ang bawat aral na tinatanggap mo. Walang swerte kung walang disiplina, at walang bagong yugto kung walang kagustuhang iwan ang mga bigat na pumipigil sa pag-angat. Sa pagharap mo sa 2026, dalhin mo ang tapang ng pula, ang lalim ng asul, ang liwanag ng ginto, ang paghilom ng berde, ang kalinawan ng puting liwanag, at ang karunungan ng pilak. Dalhin mo ang kulay na umaayon sa iyong kaluluwa at sa direksyong nais mong tahakin, dahil ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa katahimikan ng kaloobang handang tumanggap, at kung ang lahat ng kulay na ito ay may kani-kanyang lakas, ikaw pa rin ang pinakamahalagang pinagmumulan ng liwanag sa iyong buhay. Ikaw ang gumuguhit ng sarili mong landas. At ikaw ang tanging may kapangyarihang gawing makabuluhan ang bawat hakbang na susunod. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi, at kay Lord palagi ang papuri.